Ayan yung dagat. Bali yung cottage namin malapit lang. Tapos yun na, yung dagat na yung papaliguan. Ayun, merong <laughs> parang may nag-aayos doon, may okasyon ata. Yan. Pasacao Beach. Konti lang ang nagsiswimming. Halos kami-kami lang. Dito kami sa Surfers Beach Resort, Pasacao, Camarines Sur. Okay. Hi, Det! Ang init! Punta muna sa ano, sa cottage kasi ang init. Grabe. Ayan, yan, yan. Dito yung cottage namin. Ayan, no. Medyo magulo, magulo. Medyo magulo yung ano. <laughs> Yan. Kokonti lang yung tao, pero mas maganda naman. Saturday kasi ngayon. So, ayan. Yun, nag-swimming na sila. Excited. Hi! Nandito tayo saan? Sa Surfers Beach Resort, Pasacao, Camarines Sur. Yay! With the kids. Kuya, say hello, Kuya.
Hello!
Meredith! Meredith, say hello.
Bakit ka kasi mag-vlog?
Wala. Documentation. Di mo pag ano.
Ihulog sa tubig.
Baka mahulog yung phone.
Dapat waterproof na kasi yung binili mo.
Hello!
Hello!
Swim na kayo, swim, swim. Yay! Ayun, may boat. Yeah, chicken joy.
Hello. Hindi ako nagpipi.
Ako na din yan. Mahuhulog yan ang cellphone ni Mama. Kagaya nung J5. Swimming na muna lang.